I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible.
Mao gani.
Kulang. Big, big. Okay. Only this?
Yeah.
You want how big? Tomorrow I give. Same like this. But you like this?
Yeah, like Wait, wait, yeah.
Like this?
Ah, unsa man?
No, not the other one is in the house. If you want. You like this? Okay. Mary like sweet. I like cake.
Good.
Yes, I like. You want?
Morning breakfast.
Ah, breakfast.
Yeah, breakfast.
Sometimes we give you like a lot.
Di siguro siya ganahan ka ng tagsa ra man gud ang bread sa.
Ah.
Ay, day donut ah.
Asa man?
Pero bate.
Acho. Katuro donut mga with style. Mao man guro niyo. Green man ito ay yellow man to ah, nara. Mao ba ni? Mao ba ni tika to?
Ambot wala.
Ah, maamol lagi, maamol. Tag 14.
Yes, ma'am.
Ah, kay coated siya.
Napoy ga video oh. Tara ito. Ay, nara oh, gwapa kayong chocolate cake. So beautiful. Say. Oh, donut oh, nara oh. Oh, may donut dito, daming donut.
Ha? Ah, okay. Philippine products mga kaate.
4 ra oh. Coconut raisin.
Ah. Dito oh, mga kaate, may Philippine products sila dito. Hala, unsa ni?
Pandikoko.
Pandikoko. Tag tres lang, Chris ay.
Maybe when I go home, I eat. But now, I don't <laughs>
Kani ay dili ni siya daot.
Asa man?
Kani.
Dili, nantawa naman na expiration ko.
Kari ako kuha ka.
Ganahan kag kupras. Ako di man gud ko ganahan gud. Ah, 4 ra gani siya.
Pandikoko. Ah, walay kuan kanang walay munggo.
Only for real. Raisin. Amot na ako ni munggo ani.
Philippines Philippines product.
Pandikoko. Ah, nay coconut coco. Ah. Ang kana Spanish man na oh.
To oh. Di pandikoko. Kari lang sa akin. Bili ako ng pandikoko.
Oh, tag tres ra oh. Tres.
Pandikoko tag tres. Star bread ay.
Ah. <laughs> Dili na pati muli na mga tao na.
Dami pala dito mga kaate ng Philippine products. Yee! Sa akong kuan kani akong ganahan na kaning inani kanang naay dunay kuan sa ilalom ba murag nay unod. Aw kani ba to or kani?
Sa may gwapa ni naman ni orange.
Or kani ba tong nay unod? Kanang naa gani unod sa ilalom?
Bavarian lagi.
Ah, Bavarian.
Dili ni wala ni siya unod kay ana ang Bavarian katuman na ay kuan.
Wala nay unod. Nay murag inhik.
Pila man ni? Size mahal lagi na 21.
Oh, mga donut.
Pero kay mopalit ko kay ngano mura bay request ko ah. 19 ra oh. Ah, dako dako kay. Ah, mas barato ni kilo 15.
Sa kana?
Kulit.
Oo.
Kani na lang. Ha.
Oo.
Dito ko sa mas barato. Unsa pa ko tuglain giingon mo atong kuan man.
Wala na, taas na ta.
Fruit pa ning gihatag ni nanay ko 111 ra oh.
Ikaw eh.
Wala yun ani na jud ko ka hilig sa 13.
Init kaya kung alimpulo ay.
High blood ka?
Ha?
High blood.
Di man, kanang murag kuan jud. Di man ko high blood.
Wala puro naman ko pagkaon uy kaya.
Pero init akong ulo, gainit.
Walay parat yun.
Daming ano dito, prutas.